Janice de Belen, maigsi ang pasensya sa mga young star na hindi kabisado ang mga linya sa shooting. At Kylie Padilla, unti-unti nang ipinakikilala ang lalaking nagpapatibok ng kanyang puso. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, walang problema kay Janice de Belen kung hindi man siya pansinin ng mga young stars sa shooting o taping. Ayon sa aktres, okay lang sa kanya kung hindi siya type pansinin ng mga ito dahil hindi niya rin daw type pansinin ang mga ito. Sa interview dito ni Ogie Diaz, sinabi ni Janice na deadma siya sa mga may attitude na young star at influencers. Kung dinadaan-daanan man daw siya ng mga ito, ay dinadaan-daanan din daw niya ang mga ito. Pero kinumpirma ni Janice na maiksi ang kanyang pasensya sa mga young star na hindi marunong magkabisado ng kanilang mga linya kapag take na ng mga ito sa taping man o shooting. Ayon kay Janice, huwag lamang magkakamali ang mga young star kapag kukunan na ng eksena ang mga ito at siya ang kaeksena dahil kapag nagkamali ang mga ito ng kanilang linya ay makakatikim ang mga ito sa kanya. Kinumpirma din ni Janice na marami na siyang na-encounter na young stars na nakakalimot ang kanilang mga linya kung saan inaalisan niya raw ang mga ito. Sinasabi niya raw sa production team na magpapahinga muna siya at unahin muna ng mga ito ang mga young star na hindi kabisado ang mga linya o kaya sinasabi niya raw sa art director na tawagin na lamang siya kapag memorize na ng mga ito ang kanilang mga lines. Samantala, sa isa pang balitang showbiz,